Hello guys, for today's video, alam na des. <laughs> Charot. Nilaga ko na yung munggo, guys. At gigisahin natin. Ang paborito ko talaga sa munggo, guys, is ginataan. Since wala akong isda, wala akong tuyo, so gigisahin na lang natin siya kasi may leftover akong adobong baboy. So yan, see you! So ladies and gentlemen, presenting the sahog of my ginisang munggo. Yan, onions, bawang, luya, paprika. Nilagay ko na lang yan siya, guys, leftover. Talong, meron din tayong white squash o puting kalabasa. Meron tayong sibuyas dahon. At meron tayong spinach. Sobrang laki ng spinach, guys. Walang maliit na spinach sa tindahan. Or alugbati. So yan ang magiging sahog natin, guys, sa ating ginisang mango. <laughs> Mango. Ginisang munggo. Ah! So yan na guys, ginisa na natin yung adobo natin na leftover. Ginisa natin sa onions, bawang, and luya. So, medyo hintayin natin magiging brown konti. So, nilagay ko na guys ang ating munggo. Ukay-ukayin lang natin. So, na-mix na natin ng konti. Sabawan natin. Yan na guys, sinabawan na natin. And para sa kaalaman ng lahat guys, mas gusto ko sa munggo ang malapot. Ayoko nang lumalangoy na siya sa daming sabaw. So malapot ang gusto ko. Ilagay ko na ang talong at ang squash natin. At paghalu-haluin. Mag-isa lang akong kakain nito guys, take note. Parang pangbuong barangay. <laughs> So nilagay ko na rin yung paprika at saka yung sibuyas dahon natin guys. All in one. So, yan, nagugutom ako.
So, pinapalambot na lang natin yung talong at saka yung squash, guys. Tapos, ilagay natin ang spinach pinaka-last kasi madaling maluto. Diba? Mas masarap pa sana to, guys, kung may okra at saka tinunuan. Pangit naman siguro pag tinunuan siya, guys, tapos karneng baboy. Dapat bulad or isda talaga siya. Yan. At nailagay ko na rin ang spinach o ang alugbati, mga day. So, madali ito maluto kasi. Ilulubog lang natin siya sa munggo, tapos maluto na siya. So, yan. See you later again. So, ladies and gentlemen, presenting our ginisang munggo. Oh, di ba? Super sarap, super dami. Paano ko kaya ito maubos, guys? Siguro isang buwan bago ito maubos. <laughs> Nag-iisa lang kasi ako, guys. Oh. Ah, di ba? Sarap kumain. So, let's welcome everyone. Kain na tayo ng ginisang munggo. Oh, di ba? Pa!